Kesyo matapang daw, duwag naman.
Eh, kung halikan kaya kita? Ano bang klaseng tanong yan?
Napakasimple lang naman ang sasagot mo. Oo o wala. Bakit hindi mo pinagalitan si Julia? Eh, crush ko yan eh!
Ano magagawa ko? Eh, hindi nga ikaw yung gusto.
Magaling.
Wow, Ken!
Sino gaganap sa inyong gada?
Ikaw na si Gada.
Kamusta ka, Tanya? Ayos ka lang ba?
Ayos lang naman ako. Ikaw?
Ayos lang naman.
Narinig mo yung ilog? Ayos na kami. Ah, ang ibig sabihin, ayos na si Tanya at Jagger. Wala pa lang kami.
Malay mo.
Ha?
Kamusta ka na?
Ayos lang naman ako. Ikaw?
Okay lang din naman ako.
Naririnig mo ba yung ilog? Ayos na daw kami. Ah, ang ibig ko sabihin, si Tanya at si Jagger, wala pa lang kami.
Malay mo naman.
Ganon yun!
Kathleen! Ay! Ah! Ah! Kathleen, luro pa rin!
Ay, bawal. Yeah, okay lang, okay lang. Ah. Anong sabi mo? Duwag ako? Eh, kung halikan kaya kita dyan.
Kasama sa S P.
Anong sabi mo? Duwag ako?
Duwag ka naman talaga. Kesyo matapang daw, duwag naman.
Ah, duwag pala ako. Eh, kung halikan kaya kita.
Lapit pa, lapit pa! Lapit, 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 lapit! Yay! Jasmine!
Ah, Jasmine, kaya mo yung uh, karakter ko dyan, dali-dali. Hili ko!
Kuya Ronald! Oh! Kuya Ronald, mag-Mildred ka.
Ah, Nay, ligo lang pa ako.
Ubusin mo yung tubig, ha? Kung wala akong nakita dun tubig, patay ka sa akin. Islan!
Sabi ni Inay, ubusin ko daw yung tubig. Pero pag wala siya nakita, yari ako. Ano ba talaga? Kalito ng utak.
Nay, ligo lang po ako.
Ubusin mo ang tubig, ha? Pag wala ako nakita tubig doon, yari ka sa akin. Pati ka! Biyak!
Saan balakaw? Dapat nilaksan. Dapat nilaksan niyo po.
Sabi ni Inay, ubusin ko daw ang tubig. Pero pag wala siyang nakita, yari ako. Ano ba talaga? Kalito ng utak?
Yeah! Ikaw kay Kuya Ronald!
Gada!
Gada.
Hala! Gada din!
Wala si Kathleen dyan.
Gada at Jasmine.
Gada at Jasmine sana. Jasmine.
Nick! Nick!
Ah! Hala! Hala!
Kuha lang ako ng baso.
Tinatanong kita?
Tanya, ano bang klaseng tanong yan?
Napakasimple lang ang isasagot mo. Oo o wala?
Ah, wala!
Wow! Wala? Wala? <laughs> Kakatawa ka? I-deny mo pa talaga?
Tanya, maniwala ka sa akin, wala!
Grabe! Akala ko ba okay tayo?
Tanya, maniwala ka sa akin! Wala! Wala akong gusto.
Kaya pala hirap na hirap kang ilakad ako kay Jagger. Kasi nilalakad mo na.
Tanya!
Baka sinungaling mo.
Tanya, kukuha lang ako ng baso.
Tinatanong kita!
Ano bang klaseng tanong yan?
Napakasimple lang man ang sasagot mo. Oo o wala.
W- wala.
Wow! Wala. Nakakatawa ka. I-deny mo pa talaga.
Tanya, maniwala ka.
Akala ko ba okay tayo?
Tanya, maniwala ka.
Kaya pala hirap na hirap kang ilakad ako kay Jagger. Kasi nilalakad mo na. Napakasinungaling mo, mang-aagaw.
Ay, ako. Si Brian.
At saka,
Ako. Brian at ako.
Bakit ba ang hilig mo makipag-away dyan sa kapitbahay? Is there something wrong? Nakikinig ka ba? Nakakahiya kasi. Huwag mong gawing hobby.
Wow! Coming from you? Na walang ginawa kundi kamuhian ang sarili niyang ina. Ikaw ang tatanungin ko, Jagger. Anong problema mo? Bakit lagi mong ginagawang hobby ang kasamaan ng ugali mo? Alam mo, pati nanay mo, binabastos mo.
Kaya huwag mo akong tuturuan kung anong dapat kong gawin. Kasi katulad mo, sarili ko lang din ang papakinggan ko. At yung mga taong nagmamahal sa akin. Kaya kung wala ka na sasabihin, aalis na ako, marami pa akong gagawin.
Bakit ba ang hilig mo kapag ayos sa kapitbahay? Is there something wrong? Hindi ka ba nahihiya?
Wow! Coming from you na walang ginawa kundi bastusin ang ina niya. Ikaw, ginagawa mong hobby ang pagiging masamang ugali mo. Kagaya mo, sarili ko lang din ang pakikinggan ko.
Wag!
Lover!
Yeah!
Oh yeah!
Ah!
Ay! Ang ganda ng line-up!
Mangga!
Pepita!
Ano ga?
Baka na diyan. May, may sasabihin kami sa iyo.
Halikot!
Ano yun?
Alam mo ba, yung dating magandang pumunta sa ating baryo, ay nandito na naman, may kasama pang malditang babae.
Oo, tatalunin na ng ganda mo.
Ay nako, ako sa'yo, bumaba ka dyan at puntahan natin.
Ano? Ako hindi papayag. Ako lang ang pinakamaganda din eh.
Tama, ikaw lang ang pinakamaganda dito sa baryo No Ganda. O, syempre ako naman yung ikalwa, ikaw lang ikatlo.
Tara na, punta natin!
Tara na.
Huwag ka nang matapik-tapik pa.
Bumaba ka dyan, Pepita. May sasabihin kami sa'yo.
Ano yun?
Alam mo ba, yung dating maganda pumunta sa baryo natin, nandito na naman!
Ako'y hindi papayag. Ako ang pinakamaganda dito!
Siyempre, ikaw ang pinakamaganda sa baryo natin at ako ang ikalwa.
Ikat ka pa.
Rhealyn.
Oo. Ikaw si Pepita!
C J. C J. Sapa, sapa.
Franklo. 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 Franklo.
Frank.
Wow, hiyang-hiya naman. Di mo lang matanggap pangit ka.
Niloko niya ako. Hindi ko matatanggap.
Pangit, mas maganda pa ako.
Ay, wow. Hiyang-hiya naman kami. Baka ayaw mo lang talaga tanggapin na pangit ka.
Niloko niya ako.
Cut!
Pangit, mas maganda pa ako.
Ay, wow. Hiyang-hiya naman kami. Baka naman ayaw mo lang talaga tanggapin na pangit ka.
Niloko niya ako.
Ikaw, ikaw mo!
Ikaw!
Kaya dalawa ni Jake!
Salamat ah! Pag nabasa ko agad to, ibabalik ko agad sa'yo.
Sige.
Ang kapal eh. Ang kapal ang mukha ko.
Uy.
Ay, ito pala yung meron mo.
Ay, salamat ha.
Sige. Kiss. Uy!
Mami! Ba't hindi mo pinagalitan sa Ate Julia? Crush ko yun eh!
Anong magagawa ko sa hindi nga ikaw ang gusto?
Mami! Bakit hindi mo pinagalitan si Julia? Eh, crush ko yun eh!
Ano magagawa ko? Eh, hindi nga ikaw yung gusto.
Eh, eh, eh!